Magandang gabi, mga kababayan. Ako si Kelvin at narito tayo ngayong gabi para sa isang mahalagang balita. Ngayong gabi, pag-uusapan natin ang kwento ng isang komedyanteng kilala natin bilang Ate Gay na kasalukuyang nakikipaglaban sa isang matinding hamon sa kanyang buhay. Ang komedyanteng dating nagpapatawa sa amin ay tumigil muna sa pagpapatawa upang makipaglaban sa kanser. Sa loob ng mga nakaraang buwan, nagsimula ang lahat sa isang simpleng pagkakahalata na may hindi tama sa kanyang mukha. Ayon kay Ate Gay, nagsimula ang lahat ng mapansin ng mga kasama niya sa trabaho na may kakaiba sa kanyang mukha. Sa kanyang sariling mga salita, narito ang kanyang kwento. Sabi niya, "Parang beke lang siya noon, hindi pantay ang mukha ko." Ang mga kasama niya sa trabaho ang unang nakapansin sa pagbabago. Sinabi nila sa kanya, "Hindi pantay ang mukha mo, pa-check mo yan." Dahil sa payo ng mga kasamahan, nagpasya si Ate Gay na magpatingin sa doktor. Nagpa-ultrasound siya at nagpa-CT scan upang malaman ang tunay na dahilan ng pagbabago sa kanyang mukha. Pagkatapos ng CT scan, kailangan pa niyang magpa-biopsy. Ang unang findings, benign daw. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanyang paghahanap ng sagot. Dahil sa pag-aalala, nagpasya si Ate Gay na maghanap ng second opinion mula sa ibang doktor. Habang may show siya sa Canada, napansin niyang lumalaki pa ang bukol. At higit sa lahat, nagsimula itong magdugo ng paulit-ulit. Dito nagsimula ang tunay na takot at pag-aalala ni Ate Gay. Ang mga sintomas na ito ay nagdulot sa kanya ng mas malalim na pag-iisip tungkol sa kanyang kalusugan. Ang mga palatandaang ito ay magiging simula ng isang mas mahirap na paglalakbay para kay Ate Gay. Sa susunod na bahagi ng aming balita, maririnig natin ang mas detalyadong kwento ni Ate Gay tungkol sa kanyang diagnosis. Isang kwentong magpapakita sa atin ng tunay na lakas ng loob sa harap ng pagsubok. Samahan ninyo kami habang patuloy nating pakikinggan ang kanyang mga salita. Ang mga susunod na salita ni Ate Gay ay magpapakita sa atin kung gaano kahirap ang kanyang pinagdadaanan. Ngunit petse magpapakita rin ng kanyang walang hanggang pag-asa sa gitna ng pagsubok. Narito na tayo sa pinakamahirap na bahagi ng kwento ni Ate Gay. Sa kanyang sariling mga salita, "Mahirap ngayon ang lagay ko. May cancer ako. Stage 4 daw. Stage 4 cancer. Ang pinakamataas na antas ng sakit na ito. Isang balitang walang sino man ang handang marinig." Ang tanong, Tarubay si Shasio Wines, na ba bumabagabag kay Ate Gay tulad ng lahat ng nasa ganitong sitwasyon ay, magtatagal ba ang buhay ko? Ang sagot ng mga doktor ay mas lalong nakakabahala. Sabi nila, hindi na daw ako aabutin ng 2026.
Ang sakit na dulot ng mga salitang ito kay Ate Gay ay hindi natin maiisip. Sa kanyang mga salita, kaya ang sakit-sakit sa akin, hindi na rin daw ako pwedeng operahan. Wala raw lunas, masakit sa akin. Ang emotional na epekto ng balitang ito kay Ate Gay ay lubhang nakakabahala. Sabi niya, halos araw-araw umiiyak ako, hindi naman ako nagkulang kay Lord. Makikita natin dito ang tunay na pakikipagbaka, hindi lamang sa sakit, kundi pati na rin sa mga tanong tungkol sa pananampalataya. Kahit sa gitna ng pagdurusa, patuloy pa rin siyang naniniwala at humihingi ng tulong sa Panginoon. Sa kabila ng kanyang dating paniniwala na walang himala, ngayon ay humihingi siya ng panalangin. Sa kanyang mga salita, kailangan ko po ng dasal, kailangan ko po ng lakas. At sana po makayanan ko ang araw-araw kong buhay sa ngayon. Mga salitang nagpapakita ng kanyang determinasyon na makipaglaban. Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng isang taong handang makipaglaban kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Ang kwento ni Ate Gay ay hindi lamang tungkol sa sakit, kundi tungkol sa lakas ng loob at pananampalataya. Sa huling bahagi ng aming balita, maririnig natin ang isang mahalagang mensahe tungkol sa tunay na yaman sa buhay. Isang mensaheng magpapaalala sa aming lahat kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay at kung bakit dapat tayong maging masaya sa mga bagay na meron tayo ngayon. Ay, sa gitna ng kanyang pagsubok, may mahalagang mensahe si Ate Gay para sa aming lahat. Isang mensaheng magpapaalala sa atin kung ano ang tunay na kayamanan sa buhay. Sa kanyang mga salita, minsan iniisip ko kulang ako dahil wala akong pera. Pero kapag tinitingnan ko ang pamilya kong buo at malusog, napapaalala ako na sobra-sobra pa rin ang biyayang bigay ng Diyos. Hindi lahat ay nabibili ng pera mo dahil may mga tao ngayon na nasa ospital, nakikipaglaban sa sakit at naghahangad lang ng kakalusugan at pagkakang makasama ang pamilya nila. Ang mga salitang ito ay nagmumula sa isang taong kasalukuyang nakikipaglaban sa pinakamahirap na laban ng kanyang buhay. Kahit sa gitna ng kanyang pagdurusa, nakikita pa rin niya ang mga biyayang kanyang natanggap. Kaya higit pa sa lahat, nagpapasalamat ako kay Lord dahil binigyan niya kami ng lakas, kalusugan at pagkakabuo. Totoong kayamanan ang pamilyang malusog at masaya at yan ang hindi kayang pantayan ng anumang halaga.
Ang mensaheng ito mula kay Ate Gay ay isang paalala sa aming lahat. Sa mundo na puno ng pag-aambisyon para sa materyal na bagay, narito ang isang tinig na nagsasabi ng katotohanan. Ang kwento ni Ate Gay ay hindi lamang balita, ito ay isang paalala at isang panawagan. Panawagan para sa aming mga panalangin, para sa aming pagmamahalan, at para sa aming pagpapahalaga sa bawat araw. Samahan natin si Ate Gay sa kanyang panalangin. Samahan natin siya sa kanyang pakikipagbaka. At samahan natin siya sa kanyang pagpapaalala na ang tunay na kayamanan ay nasa aming mga pamilya at kalusugan. Mula sa aming lahat dito sa Balitaan, nagpapasalamat kami sa inyong pakikinig. Ako si Kelvin at sana ay naging makabuluhan ang balitang ito sa inyong lahat. Magandang gabi at sana ay laging maging malusog kayo kasama ang inyong mga pamilya. Salamat po! Bago natin tapusin ang kwento ngayong gabi, balikan muna natin ang makulay na paglalakbay ni Ate Gay bilang isang komedyante at entertainer. Sa loob ng maraming taon, nagbigay si Ate Gay ng saya at tawa sa napakaraming Pilipino. Nagpasaya siya sa mga entablado ng comedy bar. Nagpasaya rin sa mga palabas sa telebisyon gamit ang kanyang kakaibang talino at nakakahawang pagpapatawa. Ang mga video ng kanyang hindi malilimutang panggagaya mga sikat na punchline, nakakaantig na pagtatanghal ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng tawa kahit sa pinakamahirap na panahon. Sa bawat biro at bawat kanta, hindi lang nagpasaya si Ate Gay kundi nagbigay din ng inspirasyon. Ipinapakita nito na ang komedya ay maaaring maging pinagmulan ng lakas at pagkakaisa. Ang kanyang pamana bilang isang entertainer ay binuo hindi lang sa palakpak, kundi sa mga ngiti at pag-asa na kanyang ibinigay sa buhay ng kanyang mga manonood. Habang inaalala natin ang kanyang pinakamagagandang sandali sa entablado, ipagdiwang natin ang regalo ng tawa na ibinahagi niya sa ating lahat. Ang kwento ni Ate Gay ay nagtuturo sa atin na sa likod ng ngiti ng bawat komedyante ay isang pusong matatag sa harap ng mga hamon. At kahit na kinakaharap niya ang pinakamalaking laban, patuloy na umaalingawngaw ang kanyang tawa, nagpapaalala sa atin na ang pag-asa at kagalakan ay maaaring sumikat anuman ang sitwasyon. Salamat, Ate Gay, sa kaligayahang ibinigay mo sa napakarami. Ang iyong liwanag bilang isang entertainer ay laging pahahalagahan. Bago ang kanyang laban sa sakit, si Ate Gay ay kilala bilang isa sa mga pinakasikat na komedyante sa Pilipinas. Madalas siyang mapanood sa mga sikat na TV shows tulad ng It's Showtime at iba pang comedy programs. Bukod sa telebisyon, naging tanyag din siya sa mga comedy bar performances kung saan napapasaya niya ang maraming tao.
Isa sa mga tatak ni Ate Gay ay ang kanyang mga musical impersonations ng mga sikat na OPM singers. Malaki ang naging ambag ni Ate Gay sa pagpapasaya at pagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino sa pamamagitan ng kanyang talento. Hanggang ngayon, nananatili sa puso ng marami ang mga alaala ng kanyang mga nakaraang proyekto at pagpapatawa.